Ipahigayon karong adlawng Sabado ang ikanapulog 5 nga Cebu Citywide Cleanup Challenge. Libuan ka mga volunteers nga naglangkob sa mga barangay officials, non-government organizations, mga pribadong sektor, regional government agencies, uniformed personnel ug mga empleyado sa Cebu City Government ang gilantaw nga mopartisipar sa kalihukan. Giawhag ni Raymar Hihara, ang pangu sa Cebu City Environment and Natural Resources Office kun CENRO, ang nagkadaiyang barangay sa pagtapok og mas daghang volunteers aron mas mapadali og hapsay ang pagpahigayon sa maong kalihukan.
Atong gi-stress out, no, ang role sa barangays and the community. So we met the 80 barangay captains a week ago and we stressed out the importance that it will be led by the barangays this time.
Ang clean-up ipahigayon ngadto sa walo ka mga dagkong sapa ning syudad ug sa coastal area sa SRP. Alang sa mga gusto mo partisipar sa Cebu Citywide Cleanup Challenge, mamahimo magpa pre-register pinaagi sa pag-scan aning QR code. Giawhag usab ang mga volunteers sa paggamit sa official hashtag nga #GreenerTomorrowCC sa ilang mga posts sa social media. Kini ang balita, Santino Bonachita, Cebu City News.